Hi mga mamshies! Gusto niyo bang mabawasan ang screen time ng anak niyo? Oh, ba't ayaw niyong bumili nito? O, di ba? Ito ay tinatawag na Intelligence Book or Pronunciation Book. So, ito ay nagkakahalaga lamang ng 219 pesos. O, di ba? Ang mura. Okay, so ang kagandahan kasi nito ay from the word itself, pronunciation books. So, ang kagandahan nito is nagsasalita yung libro. O, literal po. Nagsasalita po yung libro. Di ba? O, ganito ang instruction. Pindutin mo ito. Okay, ito. Tapos itong kamay. Ayan. Pag pinindot mo yung A, read muna, read. Tapos A, B. O, di ba? Talagang sinong batang hindi masisiyahan nito, di ba? Kapag pindot-pindot mo lang, o, nagsasalita na yung libro. Siyempre, yung bata, alam mo naman natin na mahilig manggaya. Kaya gagayahin niya lang kahit hindi ka na magsalita. Itong libro lang pasalitain mo. O, di ba? Ang kagandahan kasi nito, again, ay meron tong kompleto halos, di ba? Actually, hanggang page 10 ito eh. Ayan, meron siyang alphabet. Ayan. Meron siyang numbers, of course. Meron siyang mga fruits. Meron siyang animals. Meron siyang mga transportation. Meron siyang yung mga grandmother, grandfather, mother. At meron siyang mga music instruments. At meron siyang mga kanta. At meron din siyang nursery rhymes. O, di ba? Halos kompleto na siya. Kaya talagang sulit na sulit yung 219 pesos niyo po para sa mga anak niyo, di ba? So, ito pala ay pwede sa zero up na mga babies or mga bata. Kahit grade 1 pwede nga nito, di ba? Okay. Tsaka meron din siyang mga assessment test halos every pages. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bili na kayo, di ba? Para sa mga anak natin. Lalo-lalo na sa mga bata na hindi pa gaanong marunong magbasa or mag-pronounce. For only 219 pesos lang, hindi nyo po talaga pagsisihan ang pagbili nito. Promise. Maraming salamat. Please click the yellow basket. Thank you for watching.